Yo, what's up? Pagigising ko lang. Sa tulog ko puta. Alas tres na. Ano ba? Naghanap ako sakto alas tres. Ang pasok ko eight forty-five. Ayan. Ito, oras oh. three oh three. three oh three. <laughs> Tapos ligo. Wala nang kain. Sa store na lang. Yung kaprank tayo. Magka-prank lang tayo. Oh. Biyernes kasi ngayon. Gantong ano. Eh, kahapon medyo okay yung benta namin. For sure ngayon, medyo maganda benta ngayon. So, paprank natin yung mga kasama natin may sakit ako. Ano kaya magiging <laughs> reaction nila? <laughs> Wait lang. <laughs> Hindi nasagot. <laughs> Hindi ko na ata to. Wala, mamaya na lang. <laughs> Baka naliligo. Mamaya na lang. Hello?
Balita. Tawag ka.
Friday ngayon, no?
Ha?
Friday ngayon?
Friday ngayon. Bukas Saturday. Okay.
Eh, magpaalam mo ako kay amo.
Ano?
May sakit ako, tol.
Ha?
May sakit ako, sir.
Sige, wala problema yun. Nandun naman si ano, Bernard.
Kaya nga eh.
Sabi, sabihin mo lang.
Hindi mo na, hindi mo na makapasok ngayon.
Ah, sige lang.
Ayaw ko rin kasing maabala ko kayo kasi pag tumu-, tinuyo yung ano ko.
<laughs> Tinuyo ang putik. <laughs> Salsal mo lang.
Hindi kasi yung, yung aking pag-iisip kasi baka madami kayo.
Salsal mo lang yan.
Ayoko namang ma-, masira pagkaibigan natin. Kasi pag
Ano? <laughs> Ano yan? Ano yan? <laughs> Drama ka na naman?
hindi, yung isip ko kasi baka pag hinalaan ko rin kayo eh.
Eh?
Ay, kapag nasa duty, pag nasa duty, mahirap.
Nahawa.
Mas maganda mag-isa na lang ako.
Nahiwa, nahawa ang putik. <laughs>
<laughs> Sige na, sige na.
Sige na, sige na. Di ka ba pa, di ka ba ma, ano, papatak?
Na, hindi, papasok. Na-prank lang kita eh. Sige na.
Tanga. <laughs> Gago. Sige na.
Sige.
Ano, magpabarya pa ako.
Sige, sige.
Sige, sige na.
Di naman ko, Sir Joel. Puta, ba't ganun di naniniwala? <laughs> Aprank na may sakit ako, di na naniniwala. Sige na, pasok na nga lang ako. Bye. Diyan na kayo. <laughs>